Guys, at luto na po itong ating binagkat na saging. Ayan, po.
Salamat.
Daw po matikman nila. <laughs> Nagkay si Teo. Tagay daw po ng kaunti.
Konti lang ha, sabi. <laughs>
Hi guys, welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay magluluto kami ni Melot ng binagkat. At yun po yung aming merienda. Ito po palang saging ay ito po yung nakaraan naming hinarvest dun sa baba. Dadagdagan ko na rin po yung aming lulutuin at magbibigay rin po tayo sa kapitbahay. Ang merienda.
Parang yung iba may labs ay hinog na han eh.
Ako po'y gumamit ng gloves at madagta po ito.
Hindi madagta ng kamay yan eh. At magwawalis na si Teo. <laughs> Tutulungan ko na po si Bal sa pagbabalat po ng saging para mas mabilis. Masarap yung ganayang may hinughan eh. Manamis-namis na yung lasa po niya.
Ayan guys, tapos na rin po tayo magbalat ng mga saging.
Dito mo na lang may labs mo na ilagay. Sakto na kaya ito.
Oh, madami.
Hi, Teo! Teo!
Teo! Hi! Hi!
Kami po muna ni Teo ay bibili ng rekado po para sa lulutuin namin, bagkat. <laughs> Nag-hi si Teo. Hi!
Hi.
Very good naman. Halika dito. Tara, sasama mo ako bibili. Tara. Mag-hi ka, Teo. Hi. <laughs> Po dito ay meron po silang margarine. Tsaka Century Tuna po na di maanghang. Tsaka meron po kayong Coco Mama na gata.
6 in 1.
Coco Mama po na gata.
I don't know.
Isa po din. Oh, Teo, doon ka muna, mainit. Doon ka muna, sa malilim. Play muna kayo dyan, mainit dyan, oh. Diyan kayo sa malilim, dyan. Ayan po, at ako'y bumili na rin po ng condense.
Wala na.
Kompleto rekado. <laughs> Nakikiaa. Si Teo po'y <laughs> <laughs>
Bye-bye. Bye-bye. Bye.
Ayan po, at ako po'y nakabili na po ng mga ingredients para po dun sa binagkat. Si Teo naman po ay masunurin. Pagka sinabing uwi ay sama na rin po siya kaagad. Ayan guys, at umpisa na po natin magluto ng binagkat. Ito po ay nahugasan na rin po. Dito po tayo magluluto sa malaki para... Ay, mama! Tataktak ko na po yung saging.
Oh, dami.
Ayan. Parang french fries. Ayan po, at lalagyan na po natin ng asukal. Ito naman po yung ating saging ay lumambot na po ng kaunti. Lalagyan na po natin itong 1/4 na asukal.
Mag-ano lang kayo
Ito po yung ating aaluin na.
Wow.
Sarap. Marami ito. Ayan po, at kumukulo na po itong ating binagkat. Ay, bango. Panalo. Lalagay na po natin itong gata.
Cream.
Pampa-creamy. Lalagyan na rin po natin itong condense. Alaska. Ayan guys, at luto na po itong ating binagkat na saging. Yummy po. Creamy. Tayo po ay maglalagay na sa paper plate. At tayo po ay mamimigay sa kapitbahay. Atin na pong ibibigay agad.
Kailangan man tagahawak.
Oh. Sarap. Lalagyan po natin ng toppings. <laughs> Toppings. Ito po ay nagpapatamis. Ayan guys, at tayo po mamimigay na sa kapitbahay. Ayan po.
Umuusok pa.
Dito po kila Bayabas. May Navy.
Mainit.
Binagkat po. Kami naman po ulit yung nagluto ng binagkat.
<laughs> Tayo naman ang nagluto.
Salamat.
Ayan. Dito naman po tayo kay Tita Adyaw.
Tao po. Tao po.
Parang walang tao.
Hindi tayo. Tao po. Tita Merienda po. Binagkat.
Sige, tita. Kami lang.
Tayo rin po ay maglalagay dito. Nakadali pa. At sila
Tio Boy.
Tio Boy pa ay nagiinuman at Tito Taran.
Para matikman.
Para po matikman nila.
Salamat. Ay, pinagkat pala ito.
<laughs> Binagkat. Lola, binagkat po.
<laughs>
Atrasado na po yung merienda, Lola.
Kami naman ang nagluto.
Wow, thank you.
Bayan kay
May tinatawa sa inyo ah!
At sakto po yun nandito sila Kuya Tilat. Kuya Tilat, merienda.
May tao sa inyo, Tita Itit.
Salamat.
Bigyan na lang natin dun si Ninay.
Ah, dito. Merienda po. Binagkat.
<laughs>
Salamat.
Bigla na lang may kumatok.
Dito naman po tayo kila Ninay. Dito natin ang ano. Tao po. Merienda po. Binagkat.
Salamat.
Dito naman po tayo sa kabila.
Diyan ka sa Tita Huya. Nandiyan.
Tao po.
Salamat. Hello, Bal, sa inyong merienda.
Sige, Tita.
<laughs> Naprasado na po yung merienda.
Bye-bye, Mati.
Dito naman po tayo kila
Ate Madeline.
Kuya Adam. Merienda po, binagkat.
Salamat.
<laughs>
Salamat.
Ay, po tayo binagkat. Ma'am, ma'am, ma'am. Titikman na po ni Drew yung niluto ko pong binagkat. Ayan po.
Slash pulutan.
Nandito rin po pala sila Tita sa Tita Nerly. Kami po ay magtatagay daw po ng kaunti.
Yeah, kaunti lang. Kaunti lang ha, sabi mo. <laughs> Tikman din ninyo, Tita, yung binagkat. Kita lang natin ang pulutan. Isaw at kasag.
Bubuksan na natin yung alak ni Milot. Lobat na nga po yan.
Sarap yung binagkat. Na masarap yung
Papakanan.
Tamis naman.
Matamis.
Sarap. Ano yung pa?
Left, left. Right, right.
Sila tita naman po'y nagustuhan ay passion fruit.
Passion fruit.
Sarap.
<laughs> Marami nang nakain.
Ito na rin isang.
Di tita maasim.
Matamis na. Tamis. Buksan mo. Ayun. Hindi ganun.
Paswertihan lang ata kung maasim o matamis ang makukuha.
Pero wala pa ako natitikmang maasim. Puro matamis.
Puro matamis.
Yung aking mga nakukuha ay maasim na maasim.
Ah.
Nagtatagay pa din po.
Hirap ng gawa ng Pilipinas.
Baka yung mga curfew na tita. 10:40 na.
Minor lang. Minor.
Ah, may.
<laughs>
Minor na perfect.
Sarap po yung binagkat.
Nagmukbang din naman.
Manamis-namis yung lasa at yung iba hinog na. Ako'y naantok. Parang ako'y nalasing ng ano. <laughs> Ng veneno. O baka gawa ng busog at inaantok na eh.